Guys, madumi yung aking likod. Pero, ano yun? Ah, ito yung hagdanan paakyat ng taas, yung mga nagre-rent dyan sa taas namin. Alam nyo guys, minsan dito sa may taas yan, natulo. May tumutulo dyan na parang ihi, ihi ng mga bata. Minsan pag nakaupo ka dito, biglang may natulo. Kaya, <laughs> minsan nagalit kami doon sa mga nakatira dyan eh. Kasi sabi, kaya mag-ingat nga naman kayo sa mga tinatapon nyo, kung tinatapon yun or ihi yun. Ngayon, ilang araw wala naman nang natulo. Wala nang tumutulo. Aha. Marami pa ako yan, oh. Sa dalawa, tatlo. Kasi halos tatlong box yan dahil yung the rest ay ibinabat ko. Binabat ko. Andun pa. Mga sunflower, murang-mura lang ngayon. one fifty per bundle. Ayan. Minsan naisip ko, umalis na lang dito. Minsan talaga naisip ko talaga na, alam mo yon, yung, yung mag-iba naman ang nakikita mo, hindi laging bulaklak, hindi palaging dito sa pwesto. Minsan naisip mo na maggala-gala naman paminsan-minsan. Ngayon ay uh, medyo taghirap ngayon, taghirap ngayong panahon ngayon. Kaya, pero pag mabili, ang ganda. Maganda rin naman. Maganda pagka mabili, hindi mo maisip magbakasyon. Diba? Siyempre. Maisip mo pa bang magbakasyon kung maganda ang kita mo? Ganun. Kaya shout out sa mga kaibigan natin na hardworking, ano man yung mga trabaho ninyo. Uh, laban lang, laban lang tayo sa ating mga buhay-buhay. Huwag tayong susuko. Minsan na hindi masama na makaramdam tayo ng pagkapagod, pero hindi yun dahilan para sumuko tayo. Kaya, kaya guys, patuloy lang ang laban at ano, uh, pagsisikap natin para umangat-angat ng kaunti ang ating buhay.
Guys, ito yung uh, sunflower galing sa Baguio. Local ito. So, lahat ng sunflower, more on dito sa Baguio or else nasa galing sa Tagaytay. Meron din po tayong sunflower galing sa Tagaytay. Bakit, bakit kaya may mga panusok, panusok niya dito, oh? Kikita niyo yan. Oh. May panusok siya. Yan ay para mang-protect doon sa petals niya kasi itong mga petals niya napaka-sensitive. Once na natanggal na yung isa dyan, eh, hindi na mabebenta. Uh, ma, ma, ano na siya, reject na siya. Kaya maganda talaga yung may ganito siya. Oh. Yung, meron siyang mga protection dito na mga tusok-tusok. Parang sa pinya ito eh. Oh, oh, maano, matulis. Yan, meron siyang panusok, pang protection sa kanyang mga petals. Just in case nilapag mo siya, hindi matatanggal yung mga petals niya. Ganda. Ang ganda. Ito naman yung aster natin. Baguio aster din ito. Ito naman yung rice flower. Oh, yung may rice flower pala. Kahapon may naghahanap ng rice flower eh. Ito naman yung statice. Mga alster. Yan. So, meron kami nito lahat. Rados. Yan. Rados. At saka asor, uh, Malaysian. Malaysian.